Nay, sandali lang ho.
Bukas na bukas din, maghahanap ako ng bago matitiran. Aalis na ako dito sa bahay mo.
Nay, huwag naman ho kayong magalit sa akin. Anak niyo rin ho naman ako ah.
Hindi porket anak kita, kukonsintihin ko lahat ng mga kalokohan mo. Buong buhay ko, wala akong ginawa kundi isipin kayo ni Olive. Ang hanapin kayo. Si Emma nasa tabi ko. Pero kayo ang nasa isip ko. Tapos ngayon wala na si Emma. Ngayon ko lang naiisip, ang dami ko palang pagkukulang sa anak ko. Hanapin ko ang anak ko. Ako ang mag-aayos ng pamilya niya.
Teka, anong ibig mo sabihin? Ibabalik mo si Emma kay Danilo at Mookie?
Bakit hindi? Sila ang totoong pamilya.
Wala na si Emma? Ako na ngayon ang pamilya ni Danilo at ni Mookie! So sorry, Inay. Sorry, sorry po. Nabigla lang po talaga ako.
Inagaw mo na ang mag-ama ni Emma pagkatapos ngayon. Pinagtataasan mo pa ako ng boses.
Lola!
Mookie po.
Basta. Hindi naman po mangyayari yun kung... Kung hindi po kami iniwan ni Nanay, di ba? Alam niyo po, hanggang ngayon, hindi po ako makapaniwala na ikakasal na sila Tita Jade at Tatay. Pero Lola, mabait po sa amin si Tita Jade. At siya po yung gumagawa ng mga bagay. Yung mga bagay na dapat si Nanay yung gumagawa. Minsan naisip ko, pinepetray kaya namin si Nanay? Pero naiisip po ba kami ni Nanay ngayon? At yung sakit, yung sakit na nararamdaman po namin ni Tatay.
Alam niyo, mm. nagulat ako talaga eh. Parang hindi si Jade yung umasta.
Napansin din namin yan. Ang akala talaga namin noon, mabait siyang si Jane.
Hmm.
Malala pa pala. Biruin mo, nagawa pang agawin si Danilo.
Hmm? Kaya nga nung sinigawan ako, naalala ko si Olive. Ganun-ganun umasta si Olive.